Andito kami ngayon. Sinamahan ko ang pinsan ng aking asawa na makadalaw din dito sa
Yung ano, asan na yung ka- ang kandila? Di, magsindi muna tayo.
Dito na magsisindi,
Kuweba dito,
Dito, dito.
hindi doon sa tabi niya.
dito sa kanlungan ng kanyang kinalalagyan, guys.
Dito po. Oo.
Ito po ay ah, bagong ano lang, bagong tayo lang ito.
Asan na yung kandila? Posporo. Saan ka posporo?
Wala palang mabibilhan ng kandila.
Hello, Arnold. Punta kami sa'yo.
Sila po ay galing din sa ibang bansa, nakapagbakasyon dito sa Pilipinas.
Hmm.
Kaya eto, natutuwa talaga ako dahil, dahil nakarating talaga sila. So ayan guys, uh, yan, nagsindi na sila ng kandila.
Hmm. Ayun, ayun.
Nako, ang tagal masindi ng kandila.
Ano na yung kandila.
<laughs> Ayan. Ayan, at siyempre, hindi mawawala yung pagdadasal. So maraming salamat at nakapunta talaga sila si Rowena at si Bong. Thank you so much.